So, hi guys! It's Sunday at day off ko syempre. Pero dahil medyo naliliyo pa ako, lumabas ako ng alas 2. So, bumili ako ng egg waffle. So, egg waffle lang yung kakainin ko. Kasi wala pa rin ako appetite, wala pa rin akong panlasa. So, papunta tayo sa may tabing dagat. Doon lang tayo tatambay. Maglalakad-lakad lang ako ng konti. At least ngayon, nakakalakad na ako ng straight. Hindi na mga tulad ng mga nakaraang araw na. So, hirap na hirap akong maglakad. Feeling ko matutumba ako. So, nasa car park ako. Ayan. Car park, may ano na subway. So, dadaan tayo ng subway papunta sa dagat. Diba? Ang ganda ng subway nila. Napakaaliwalas. Kasi kaka-renovate. Dati madilim to dito eh. Pero saglit na naman ito, mga 3 minutes, nasa kabilang ano na tayo, kabilang side. Nasa dagat. Nasa dagat. Nasa seaside lang. So, ayan. Nandito na tayo sa dyan ako galing. Sa subway. So, ito yung sinasabi ko. Ayan, oh. Nandito tayo sa gilid ng dagat. Pero doon tayo pupunta banda para makaupo tayo na maayos. Habang naglalakad, lumalamon. Gutom na ako eh. Mag-alas 3 na. Paano yung lamon? Nakaupo. Last one. Nakaupo ako dito. Ang ganda ng view. So, nakaka-relax. Paupo-upo lang dito. Kahit paano may konting araw. So, masarap din siya sa pakiramdam. Hindi siya ganun kainit at hindi malamig. Tinanggal ko na nga yung jacket ko para naarawan. I miss the sun. <laughs> Kabay ganun. Pero hindi siya ganun kainitan. Parang nagpapakita lang yung araw. But at least, diba? Maarawan ng konti. Matagal na akong hindi naarawan. Kaya siguro hindi ako magaling-galing. <laughs> Ganun. Hindi tuloy ako makapag-hike.
Actually, ano, Sunday, tapos kakasimula lang nung, ano sana, nung flower show. Kaya lang, atras. <laughs> Atras kasi nga, sobrang daming tao at hindi ko kaya, medyo talaga, medyo, ang tawag nito, feeling ko, tutumba pa ako. <clears throat> Parang ano, parang feeling ko pag maraming tao, para akong matutumba. Kasi nga, medyo ngayon pa lang naman naging okay yung pakiramdam ko. As in, naliliyo pa rin ako. Hindi ako, kumbaga, carry lang. Pero, ayoko makigulo. Something ganun. Ayoko nang makipagsiksikan kasi parang hindi pa kaya ng sarili ko. Saka syempre, ang daming tao, diba? May sakit pa ako. At, yun nga, parang hindi ko pa nababalanse ng maayos yung katawan ko. Ang tindi ng tama sa akin ngayon. Bihira ako magkasakit, pero, ayun. Buti nga hindi ako na-confine ngayon. Hindi ako nagpa-check up eh. So, tambay-tambay lang, ano, tambay-tambay lang muna ako dito. Papalipas ng oras. At gusto ko lang talagang maarawan. Parang ang sarap lang siya sa pakiramdam. Siguro dahil nga, I love the sun. <laughs> Ganun ako ka, ano, I love the sun. Ganun ka-adik. Pero, kaya ako maitim eh. Kasi gusto ko nabibilad sa araw pag Sunday. Parang mas malakas ako pagka ganun. Pagka, di ganitong ilang, ano na, halos isang buwan na akong walang vitamin, sun. Hihina talaga ako, grabe. Kaya yung sanay sa bundok ba, sanay sa bukid, sanay na naaarawan. So, pag walang ano, nanghihina. Pag walang pondo ng araw, nanghihina. Kaya nga, ano, every Sunday, kung pwede, nagha-hike ako. Kasi parang yun yung ibigay sa akin ng lakas. Ewan ko lang kung ako lang ba. Siguro, syempre, siguro madami kami yung mahihilig sa outdoor. Mahihilig sa araw, ganun. Mahilig maglakad.
Pinagpapawisan na ako, nagsisimula na ako magpawis. Nagbilad pa lang ako sa araw niyan. Alalay lang kasi yung lakad ko. <laughs> Mamaya nahimatay ako. <laughs> Kaya ko naman na yung katawan ko. Medyo mahina pa lang. Yun lang kasi may mga ano na naliliyo ako. So, alalay lang talaga. Hindi ako lalayo. Dito lang ako banda. Oo po. So, thank you guys sa panonood. At setting pretty lang talaga ngayon dito. Ang relax lang, tamang ano lang. Ayun, pawis na ako. Konting lakad, konting araw. So, kasi ba kasi yung pawis na galing sa araw or sa paglalakad, diba? Para siyang healthy ba? Ay, ang sarap. So, yun lang guys. Thanks for watching. At pasensya na kayo sa mga walang kwentang vlog ko today. <laughs> Puro mukha ko yung nakikita. <laughs> Hindi ko alam mamaya kung maglalakad pa ako dun pag okay ako. Pero ang ganda kasi. Tingnan nyo. Ayun na siya, diba? Wala nang tao. So, kaganda. Diba? Dito lang yan, malapit lang yan sa amin. Diba kanina nag-tunnel ako. Ayan, sa harap ko yung, harap ko lang yan. Yung yate na yan. Yan, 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 yan. Sa harap ko lang yan. No. Tapos, di ba ang dami-dami dyan, oh? Oh. Diba? Lahat yan, hindi akin. Pero ang cute ng black sa gitna. Ayan, oh. Yun. Ang cute. Diba? Itim talaga siya. Pero syempre, mas attractive yung puti. So, yun lang ulit, guys. <laughs> Dito ako naglalakad nga pala pagkagabi or umaga. Minsan-minsan pagka trip ko maglakad kasi nga maganda yung ano, ambience. So, ganyan lang. O, diba? Kala mo pag-aari. Woo! Sarap! Ayan guys. Kanina nandun tayo sa Causeway Bay ngayon.
Dito tayo sa bandang Wan Chai. Dito tayo sa Victoria Harbor. Part pa to ng ano, ng Causeway Bay, nasa kalagitnaan. Andyan o, Causeway Bay lang yan eh. Ano yung tunnel. So, tingnan niyo, tingnan niyo. O, diba? May mga nagbo-boating dito. Medyo hapon na. Tsaka, foggy kaya hindi siya ganun ka-clear. So, actually, nandito pa lang ako sa simula. <laughs> Kasi pupunta kami ni Sis Des, gusto daw niyang pumunta dyan sa, oh, ayan, nandito na tayo sa malapit, no? Medyo malabo.